Kumusta? Ito ang burger restaurant ko. Dito mo kukunin ang mga sangkap ng burger. Narito ang isang basurahan. Kung nagkamali ka, pwede ka naman ulit gumawa. Maaari kang mag-ihaw ng karne sa grill. Ito ang mesa sa kusina. Tinatapos na ang pagluluto. Bukas na ngayon ang burger restaurant. Nakatanggap ako ng isang order na letsugas na burger. Ilabas ang patties sa refrigerator. Magluto tayo sa grill ng masarap. Letsugas naman ngayon. Dalhin na ang mga ito sa mesa sa kusina at gawin ang burger. Gawin itong masarap. Ito na ang inorder mong letsugas na burger. Salamat! Kung gusto mo ang video, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe.